Morning guys. Dito naman tayo guys, no. Papastol naman tayo guys. Napakakulimlim ngayon guys. Kita niyo naman oh. Yan, sobrang kulimlim. Yan. Sobrang ano pala guys. Madilim pa siya. Hindi ko makita yung ano, kalabaw saan, saan yan. Yan si liit kalabaw oh. Liit. Kaon-kaon lang ikaw liit. Liit. Eh guys, di makita guys no. <laughs> Liit yun guys. Sabsab na. Guys, halos hindi makita guys yung kalabaw guys no. Yan oh. Madilim pa kasi. Diya lang ka. Kaya managwe ko. Siguro uulan to guys, napakakulimlim niya. Ikaw, uulan ba kaya to? Doon banda, napaka ano niya, yung ano siya. Pero dito banda oh. Maliwanag naman dito oh. Dito. Maaga ako nga guys kasi akyat naman ako ng bundok bukid ngayon. Oh.
Mm, baba. Babi. Halita. Yan si Babi guys, oh. Yung mag-ina, oh. Yung katabi, oh. Yung baka sa mga maina. Ate Bob. Bob. Babi. Li. Hmm. Na. Babi. Na Bob. Ayan, tilap-tilap. Guys, ina. Sige na na. Doon naman tayo. Yung kalabaw guys. Pasto naman natin to guys na. Mama Kabaw. Yan si Mama Kabaw guys. Ito naman si yung isang kalabaw guys. Saka yung isa oh. Star ko na. Yung mga baka na doon. So yung isa na naman doon. Ayan, sa malayo. Puntahan ko.
Akyat tayo dito guys, no, kasi nandoon yung isang kalabaw. Lagi nakakawala. Hmm. Hmm. Dito yung isang kalabaw guys. Le. Le. Hmm. Hmm. Ikot tinali yung isang kalabaw guys. Ito guys, maganda dito guys, oh. Tok tok. Ayun guys. Dito ako sa tok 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 tok. Ayan. May nagmamotor doon guys, oh. Ayan, nagmamotor oh. Ayan, nagmamotor. Mag-aano din yun ng mga alaga. Maglilipat. Malayo siya guys, zoom ko lang. Ayan. Makulimlim siya guys. Hindi maliwanag yung ano. Ayan, bundok. Ayan, napakaganda niya. Ito dito, ayan, okrahan ng ano yan, pinsan ko. Eh, wala na. Pa, panibagong tanim naman. Ano? Babi, maaga na. Ina, lantawa lang muna. Di mo kaon. Magkaon na. Babi. Yan si Babi guys, oh. Tanggalin natin yung pasok niya. Kahit kayo.
Ah, grabe, sobrang tigas. Na, lipat natin. Babi! Hindi sila masyadong kumakain dito sa baba, dito sa mga gilid-gilid. Ayan na, ang aking palanggang baka. Dali na, lipat na. Tali din eh. Dini ta, ay dia. Babi! Babi! Hmm. Sama na na. Tali din eh. Babi! Hmm. Dali, dali. Ini, Babi! Dali ina. Simot-simot tar si Ina eh. Ito ko nang talaga si Ina guys. Payatot ni Ina oh. Kalikan ko si Babi, hindi sumunod. Bob. Di Babi. Li, li, li. Bob, din ito Bob.
Dali. Dali, Bob. Dali. Kalayo ba siya mong paingnan, Bob? Babi? Lain-lain ka man. Ah, dito natin ilagay guys. <clears throat> So yun guys, no. Akyat tayo dun sa medyo taas-taas guys. Kaya magandang view dito sa taas. Sobrang dulas ng tsinelas ko. Basa. Maganda dito sa taas guys. Ayun guys, ikot tayo ha. Ayan, makita natin yung sa baba. Ayan. Mga baka. Ayan. Si Bobby. Si Ina. Ayan. Mga kalabaw doon. So, nandito ako sa mataas na parte. So, dito naman tayo. Dito papunta guys. Diyan sa baba na yan. Dan-, nandyan na yung National Highway. Dati makikita pa yung dagat. Ngayon di na. Yung doon banda sa may mga kahoy yan doon. Dagat na yun doon. Ngayon di na makita dahil sa kahoy at saka niyog. Kabaw din dito ng pinsan ko. Kalabaw.
Ayan. Maganda din ang view dito guys. Yung napakalayong bundok guys, oh. Ang baba niyan, pumupunta kami dyan. Mga, mga magagandang tanawin dyan. Ayan guys, yung mga, mga, mga bahay na doon, oh. Tingnan nyo. Kasi National Highway na yan eh. Ayan. Ayan. Ayan, dyan na yung kalsada. Ayan. Papunta yan doon. Papunta doon. Papunta doon, Cagayan. Papunta doon, Butuan. Ikot natin guys ha. Medyo lumiwanag na siya guys. Ayan. Yung bloblong bundok doon guys, nandun yun sa amin. May lupa din ako dyan sa baba. Ayan, dito sa bundok na parte, no. Ayan, ganda dito. Ayan. Maki, ano mo, matatanaw mo yung mga ano. Ito yung sagingan ng kapatid ko. Tingnan mo. Yung sagingan dito makikita yan, yan. Oh. Sagingan ng kapatid ko yan. Yan siya. Tapos, punta naman tayo doon. Yung doon naman, garden ng ano ko, ng kaibigan ko, upo. Yan yung ano na yan. Upo yan. Upuhan yan, yung area na yan. May katabing kubo. Yan yung na ano na yan, upo. Daming upo yan, na-harvest. Yan. Nandun yung isang kalabaw na inano ko yan, oh. Yan, oh. Yan siya, oh. Naka-zoom in tayo guys, no. So, yan siya. Ayan siya guys. Bale dito yung araw, ano, sisibol yung araw. Dito na area. So, yan lang guys. Yan lang guys, no. Maraming maraming salamat sa inyong lahat, sa mga sumusuporta sa akin. Thank you so much sa inyong lahat guys. God bless you all. Lagi mag-ingat. And bye bye.